Patuloy na hinahunting ng Antipolo City Police ang riding in tandem na pumatay sa isang lalaking negosyante at nakasugat naman sa misis nito matapos ang kanilang pananambang sa sinasakyang S U V ng mga biktima sa Barangay Mayamot, Antipolo City. Kinilala ng Antipolo City Police ang kuwarenta y otso anyos na biktimang si Abad Lazaro habang isinugod naman sa pagamutan ang sugatan nitong sakay na si Grace, may kaparehong edad. Pero sa panayam sa Mayamot Police, napag-alamang kinikilala pa rin ng otoridad ang isa pang rider bilang person of interest sa kaso. Sa C C T V na nakuha ng D Z R H News, makikitang magkakasunod ang riding in tandem suspects at isang nakabugaw na motor rider nang lapitan ng mga bumaril ang Honda Jazz ng mga biktima sa kanto ng Sumulong at V V Sullivan pasado alas singko ng hapon. Dead on the spot sa kanyang sasakyan si Lazaro habang tama ng bala sa binti ang tinamo ng kanyang misis na isinugod sa ospital. Iniimbestigahan naman ng pulis ang impormasyong pinasok ng person of interest ng S U V matapos ang nangyaring pamamaril habang dumiretso o umiskapo patungo sa direksyon ng Masinag ang mga bumaril. Ipinag-utos na ni Police Lieutenant Colonel Ryan Mangondo, hepe ng Antipolo Police, ang pagsasagawa ng dragnet operation makaraang makuha ang C C T V footage sa isinagawang backtracking ng pulisya. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.